Mga kababayan, maligayang pagbabalik po sa ating YouTube channel. Magandang araw po ng Huwebes, September eighteen, two thousand twenty-five. Patuloy pa rin po nating minomonitor ang dalawang bagyo. Parehas na po itong nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kung bago lang ho kayo, huwag niyo po po nakakalimutan na mag-like and subscribe and then pahit na rin ang notification bell para sa next update ay mabilis ko ho kayong manonotify. So kaibigan, unahin muna natin, no, ito pong uh, Tropical Depression Nando na nasa loob na ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito pinapakita ko sa inyo, pinaka-live uh, weather radar natin. So ito, ito si Bagyong Nando, yung sinasabi natin na banta ng posibleng maging super typhoon or mas malakas na bagyo kung ikukumpara dito kay Bagyong Mirasol. Sa ngayon po, alamin natin yung lokasyon niya. Etong si Bagyong Nando po ay nagme-maintain yung kanyang lakas pa-forward po or pa-continuous po papunta sa north northwestward at over the Philippine Sea. Meron po siyang lokasyon kanina na namataan po alas kwatro ng madaling araw, estimated data na one thousand two hundred twenty-five kilometers east of southeastern Luzon. At meron na ho siyang lakas ng hangin ngayon sa fifty-five kilometers per hour. Bubugso na ho ito hanggang seventy kilometers per hour at may pagkilos naman po pa north northwestward sa bilis na fifteen kilometers per hour. Aalamin natin mamaya yung mga lugar na apektado nitong si Bagyong Nando. So balikan natin yan at tignan muna natin. Ito pong si Bagyong Mirasol naman. Si Bagyong Mirasol kasi eh, talagang uh, papalabas na rin naman na ng ating Philippine Area of Responsibility. Mamayang hapon pa po yan, alas singko po hanggang sa gabi. Etong si Bagyong Mirasol po, no, ay meron ngayong data or namataan po siya sa area po ng west of Calayan, Cagayan. Estimated pong layo ay one hundred sixty-five kilometers. Pareha sila ng lakas nitong si Nando, fifty-five kilometers per hour yung lakas nitong po si Mirasol at merong pagbugso na umaabot sa seventy kilometers per hour. At meron siyang pagkilos na west northwestward sa bilis na ten kilometers per hour. Medyo bumagal yung kanyang pagkilos pero banta pa rin po siya ngayon, no, sa malaking bahagi ho ng Luzon. Nakataas pa rin po ngayon ang wind signal number one dahil po kay Bagyong Mirasol ito mga kababayan. Sa Batanes, kasama po dyan ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Apayao, Abra, uh, Cagayan, Ilocos Sur. Yung mga lugar ho na yan ay meron pong signal number one, merong warning lead time na thirty-six hours at merong lakas ng hangin na thirty-nine hanggang sixty-one kilometers per hour. So maging handa tayo dahil dalawang bagyo po ang ating minomonitor, no, ngayong araw po ng Huwebes. So ngayon, alamin muna natin yung ating forecast weather condition. Mamaya po mga kababayan, ibabalikan natin itong dalawang bagyo. Itong si Bagyong Nando At ito po si Bagyong uh, Mirasol at yung mga lugar na posible pa nilang maapektuhan. Forecast weather condition natin sa area po ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao, Babuyan Islands ay patuloy pa rin po makakaranas ng maulap na kalangitan na merong kalat-kalat po na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil po kay Bagyong Mirasol. So yung epekto nito ni Bagyong Mirasol hindi pa nawawala at kahit makalabas ho siya ng ating Philippine Area of Responsibility mamayang hapon hanggang sa gabi, patuloy pa rin po makakaapekto ang trap or extension ho ng kanyang hangin. So maging handa pa rin tayo sa mga posibilidad po na pwedeng mangyari. Ang ilang bahagi naman ng Ilocos Region, uh, the rest po ng Cordillera Administrative Region, ang Cagayan Valley, Zambales at Bataan ay patuloy pa rin makakaranas ng cloudy skies with scattered rains and thunderstorm dahil pa rin dito kay Bagyong Mirasol. Bumagal kasi yung pagkilos po nitong si Mirasol, nasa ten kilometers per hour na lamang. Kaya hanggang ngayon ay nandito pa rin siya o dikit pa rin siya sa kalupaan ng ating bansa mga kababayan. So ito po, meron pa po tayong update sa area naman po ng Mimaropa. Ilang bahagi po ng Western Visayas ay patuloy na makakaranas pa rin ng cloudy skies with scattered rains. Nakikita nyo naman, and thunderstorm dahil po sa habagat or southwest monsoon. Etong habagat ay muli na nag-intensify or muli po muling lumakas sa ngayon dahil po yan dito kay Bagyong Mirasol. Nakatulong siya para mas ma-develop muli ang epekto ng habagat. Ang ilang bahagi naman ho ng Metro Manila, the rest ng Luzon ay patuloy pa rin na makakaranas ng partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms dahil po kay eh, dahil po sa habagat yan at dahil din niya kay Bagyong Mirasol na tumutulong po magpalakas sa habagat. So mga kaibigan, mga kababayan ko, balikan natin itong sinasabi natin na si Bagyong Nando. Ito yung panibagong bagyo at ngayon may banta po ito na magiging isang ganap na super typhoon category. And ayon na rin yan sa ating tinatawag na area of probability nito nga pong si Bagyong Nando. Nakikita nyo naman, no, hindi, hindi pa siya malakas ngayon actually, pero ang nakikita natin dito kung gaano kalawak yung sirkulasyon ng hangin na kanyang possible na maabot. Tatahakin niya o didikit siya dito po sa may bandang Eastern Visayas, ilang bahagi ng Bicol Region, papunta ho ng extreme Northern Luzon. Though hindi naman ito nakikitaan ng direktang magla-landfall sa kalupaan ng extreme Northern Luzon, pero matindi at malawak naman ang epekto ng trap or extension ng hangin nito. So yun po ang ating pinapangambahan dito na posibilidad na pwede pong mangyari. So tulad yan mga kaibigan, hindi pa nakakalabas itong si Bagyong Mirasol ay may panibagong bagyo na naman tayo na imo-monitor. Ito na ho yung uh, inaasahan natin magiging huling bagyo ngayong month po ng September, and hopefully nga po maging huli na ito dahil mahirap talaga ang ganitong sitwasyon.
Kapag ka ito ay naging isang ganap na super typhoon, ito ang sinasabi ko sa inyo, ang magiging kauna-unahang super typhoon ngayong two thousand twenty-five. Wala pa tayong nagiging super typhoon. Yung malalakas na, kung may malakas man tayo na bagyo noong mga nakaraang month, actually hindi yung super typhoon, may umabot doon hanggang typhoon category lamang. Pero ito pong, ito po ay nakikitaan natin or nakikita sa forecast, advanced weather forecast na magiging super typhoon category. Pero huwag kayong mag-alala, may mga chance pa naman or mga pagbabago pa naman na pwedeng mangyari. Posibleng hindi naman umabot hanggang super typhoon, pwedeng umabot. Pag super typhoon, lalakas yan ng hangin na two hundred twenty to two hundred forty kilometers per hour, no? Pwedeng mas mababa pa doon, pero pag sinabi natin super typhoon, nakakatakot. So maging handa po tayo sa mga posibilidad na pwede pa po mangyari. Sa ngayon kaibigan, yan muna ang pinaka-latest update natin sa lagay ng ating panahon. And please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat. Magandang araw po.